Panibagong araw, panibagong adventure, panibagong vlog na naman. Tara, ipromote natin ang kalikasan. Kasama ko nga pala dito si Crazy Boss at si Kim Vlogs. Mangunguha kami dito ng honeybee, yung mga tira-tirang honeybee na lang ang nandito. Gawa ng hindi na nila season, tag-ulan na kasi ngayon. Ayan sila, napakadami nakasilip. Ang bahay pala nila ay sadya lang na ginawa ni Crazy Boss para may mapagkunan ng mga honeybee. At syempre siya din ang magpapausok dyan. Siya kasi ang expert sa mga ganitong gawain. At alam nyo ba guys na ang honeybee ay nakapagpapagaling ng sugat? Ang honey ay may natural na antibacterial at antifungal properties. At higit pa riyan, naglalaman din ito ng bee pollen na may mga anti-inflammatory at pain relieving action, pati na rin ang vitamin C. Ang lahat ng ito ay nakakatulong sa kakayahan ng raw honey na pagalingin ang mga sugat, lalo na ang mga paso. Pero kailangan natin maging maingat sa paggamit nito sa ating mga sugat. Siguraduhin lang natin na malinis ito at hindi ito kontaminado. Maaari kasi magdulot ng impeksyon pag kontaminado ng honeybee ang nailagay natin sa ating mga sugat. Ginagamit din to panggamot sa ubo at nagpapalakas ng immune system, nagpapabuti ng respiratory health, nagpapabuti ng digestive health, nagpapabuti ng bone health, nagpapabuti rin ng brain health. Napakadaming magandang benepisyo ang naibibigay sa atin ng honeybee. Ngunit huwag natin bibigyan ng honey ang mga batang wala pang isang taong gulang dahil maaari silang magkaroon ng botulism. At yan na nga lang guys ang nakuha namin, gawa ng hindi na nila season, kakaunti na lang. Hanggang dito na lang guys ang video kong ito. Sana nag-enjoy at may natutunan kayo ng konti. Salamat!